Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakakausap ang mismong tagapagsalita ng Philippine General Hospital sa issue po ng kaso ng leptospirosis.
Mm.
Nasa kabilang linya po si Doctor Jonas Del Rosario. Doctor Del Rosario, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Doc?
Good morning po, Doc.
Hello, ah, naririnig niyo ba ako?
Opo, loud and clear, Doc.
Opo, opo, malinaw po, malinaw.
Ah, magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo. Una sa lahat, maraming salamat po, Doctor Del Rosario, sa pagkakataon na ma-interview kayo on air. Uh, kaugnay po sa kaso ng leptospirosis. Direct to the point na kakatanungan, Doc. Kamusta na po ang P G H uh, when it comes to leptospirosis case, uh, Doc uh, Del Rosario?
Ah, meron pa rin po, ah, steady pa rin po yung pasok ng pasyente namin na may leptospirosis. Ah, meron naman kaming din fast lane o na-dedicate na, na mga kwarto para doon, no? Ah, more or less, ah, ang naka-confine po ngayon sa amin so far ay mga forty patients po na may lepto.
Mm. Mm.
Tatlo po doon ay bata, the rest po matatanda.
Po.
Ah, mga eighty percent po doon ay nagdadialysis.
Mm. Yung pong binabanggit yung petsa, ah, petsa, ah, kaso, Doctor Del Rosario, ito po ba'y masasabing crowded na ang ah, lugar ninyo para dyan sa kasong yan?
Ah, medyo napupuno na po kasi hindi, ah, ma-, eh, ah, hindi naman namin pwede kasi ibigay lahat ng kama sa lepto, no? Pero madami na din.
Po.
May mga ilan pa pong vacancy pero sa ngayon po sila po ang isa sa nag-ookupa ng, ah, aming wards, no? Yung leptospirosis.
Mm-hmm.
Po. Doc, ah, yung emergency case din ho, ah, yung emergency room E R po ho ba ninyo puno na rin?
Um, ngayon po nasa mga two hundred percent over capacity po yung emergency room.
Oh, ang dami
At least
Taas.
nun.
better than last week po. No?
Mm-hmm.
Last week po ay four hundred percent over capacity.
Mm-hmm.
Oh, bumaba pa bahagya.
Medyo bumaba
Medyo
Nangalahati.
po ng bahagya, na
bumaba.
Mm-hmm.
nakatulong po yung aming, ah, announcement at, ah, nakatulong po yung, yung pagpunta ng ibang mga pasyente sa ib-, other hospitals kasi nag, nag-issue rin yung D O H na pwedeng pumunta sa kanila.
Mhm. Opo.
Mm-hmm.
Ah, Doc, ah, doon po sa mga cases po na yan, ya, yung binanggit po ninyo, yung mga sinugod po na lepto patients, mga meron pong leptospirosis. Ah, ano ho yan? Mga anong stage na ho ba sila? Malala na po ba yung kanila pong, ah, sakit or merong...
Ma-, ma-, opo, mas marami po yung malala.
Go ahead po, Doc.
Kasi po, sabi ko nga sa inyo, nagdadialysis, no?
Oh.
Wow.
Ah, mas sa, sa, sa ano, mga twenty percent lang yung mild, the rest po moderate to severe.
Mm-hmm. Moderate to severe. Ah, uh, so pagka ganyan po, mahaba ang confinement yan, tama po ba, Doctor Del Rosario?
Opo. Opo, depende po sa response, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, so more or less po, sa loob po since August one, kasi nag-umpisa kami ng pagbilang ng ano, nung August one na nag-umpisa nagdatingan.
Mm-hmm.
ah, tinignan ko po, ah, sa eighty patients na nakapasok sa P G H, ah, ten po ang namatay, no?
Hmm.
Ah, the rest po ay, ah, nasa ospital pa or iba ho na discharge.
Aha. Sampu. Mm.
Mm-hmm.
Ano ho yun? Yung mga sinawing palad po na yan, ano ho yan? Mga bata ho ba? Matanda?
Nas mara, ah, bihira po yung bata, no?
Mm-hmm.
Mostly po matanda yung ano.
Opo.
Wala pa po kaming naki-, nakaulat na batang namatay.
Opo. Doc Del Rosario po, pa, pasintabi, ano? Ah, talaga po bang yan mga pasyente yan is nadali ng leptos after nitong serye ng mga bagyo sa bansa natin? Or may mga nauna na bago pa itong mga sunod-sunod na bagyo, Doc?
Um, ito po, ito pong pinag-usapan ng lepto ay pagkaraan po nung itong huling, ah, matagal-tagal nating masamang panahon. At, ah, usually po kasi ang incubation period ng lepto ay seven to fourteen days, eh, no?
Mm-hmm.
Kaya opo, opo, one to two weeks.
One to two weeks po.
Kaya tamang-tama yung timing, eh, yung pagdating nila.
Mm-hmm.
So related talaga dun sa nakaraang masamang panahon.
Mm-hmm.
Opo.
Opo.
Doc, ano ho yan? Mga pasyente na yan, mga taga Maynila rin ho ba? Or may mga taga, of course, may mga taga iba pang mga lungsod o bayan?
Opo, may, may halo-halo po, Maynila, ga-, mostly galing din po sa southern part ng ating ano, sa, ah, Cavite, Batangas, no.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero halo-halo po sila, eh, no.
Alright.
Um, kaya nga po nakakalungkot dahil talaga nakikita nyo naman sa social media nung panahon na umuulan.
Mm-hmm.
Pinanonood natin, naliligo sa, sa baha.
Lumulusong,
Hindi po, talagang
Lumulusong.
lumalangoy pa.
minsan po parang ginagawa nilang ano, lumalangoy pa sila, hindi
Swimming pool.
Mm-hmm.
po ba?
Opo. Alright. Doc Del Rosario, ah, masasabi bang manageable pa or critical level na yung espasyo nyo para sa mga leptos cases?
Man-, manageable pa naman po, no? Kasi nga meron naman kaming fast lane. So far, hindi naman po kami overwhelmed dito.
Hmm.
At, ah, hindi lang naman po P G H, ah, yung D O H po, ah, naglabas din sila ng listahan ng mga pa-, ospital na pwedeng dalhin doon, no?
Po.
Meron din po silang, ah, hinandang mga wards para sa, sa sp-, leptospirosis.
Mm. Mm. Tayo po ba'y nagulat or ini-anti-, in-anticipate na natin na after nitong series ng bagyo ay talagang tataas ang bilang ng ganyang kaso ng sakit, Doc?
Na, naka, nakahanda na po talaga kasi talaga namang ganun talaga yung pattern, sirs, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kaya nung mula nung pagka dating ng baha, nag-umpisa na kami magbilang na ini-anticipate namin by this time parang one to two weeks, eto na sila.
Mm. Po.
At totoo naman, no?
Po.
Proven na yan na parating na sila at, ah, ah, so hindi po kami na, na ano, na, na nabigla doon kasi talaga may protocol na po tuwing laging may ganyang, ah, pangyayari, nakahanda na po kami.
Gulat. Po. Kayari. Po. Doc, paki-educate nyo nga kami, paano po ba pag sinabing fast lane?
Pagdating po sa ano po, ah, fast lane po sa emergency room po, medyo meron na kaagad na, ah, pagpasok doon, meron pong area na doon po i-ano, i-accommodate yung leptospirosis suspect po.
Mm-hmm.
Kaya mabilis po kasi po yung iba talagang kailangan, lalo na kung complicated yung case, na mabigyan po ng, ah, tamang lunas kaagad, lalo na po yung mga nagkakaroon ng acute kidney injury.
Po. Mm. Mm-hmm.
So hindi na po sila yung parang ang tagal. Usually po, ah, kasi meron naman talagang signs and symptoms yung leptospirosis.
Mm-hmm.
So tinatanong po kaagad yan kung sila po ba ay, ah, na naglakad o nag-ano sa baha.
Mm-hmm. Sabak sa baha.
Ano?
Po.
Ayan po.
Ano pong uh, pinakamatinding sintomas na para sabihin, Doc Del Rosario, na, oh, leptos to, pasok mo na sa lugar na to?
Mm. Fast lane. Oh.
Opo.
Opo, ah, hindi na po umiihi, ah, naninilaw, ah, yun po, hinang-hina, ganyan po.
Lalagnat?
Ah, iba po kasi yung lagnat, minsan yun yung acute phase, yung pa hindi pa naman
Mm.
Mm.
masyadong, ah, ah, ano, pero may lagnat din po, no?
Mm-mm.
Pero yung acute phase, yung ginigina, mapula yung mata, masakit ang katawan, yun yung acute eh.
Ah, mm.
Yan yung usually first four to seven days, no?
Mm-hmm.
So, siyempre tinitignan din yan. Tapos, after a few days na akala mo na gumaling sila, ang susunod ay yun na, ah, para may meningitis, iba, iba hinang-hina, at yung nakakaano nga kadalasan, ah, ay yung acute kidney injury at, ah, kailangan ng,
Mm-hmm.
Opo.
ng dialysis.
Doctor Del Rosario, da- yaman din lamang na kayo po ang ah, tagapagsalita po ng P G H, ano po, at ah, marami na po ang kaso uh, dum- at may patuloy pa pong mga dumarating, di ho ba, Doctor Del Rosario, na mga pasyente. Sapat ho ba yung atin pong mga gamot, yung supply po ng atin pong mga gamot at personnel?
At personnel?
Well, na-overwhelm din po siyempre, ah, sa iba't ibang ospital dahil, ah, pag sobrang dami na, no? Ah, may gamot po, ah, ang nagiging minsan po limitation ay dialysis, no?
Mm.
Ah, dialysis machine.
Po.
Um, kaya mostly po, na, uh, alam ko po ang N K T I talagang marami nagpupunta doon.
Mm.
Ah, at yung ospital po, siyempre, limitado rin sila sa mga dialysis machine dahil may mga iba pa rin silang mga pasyente na kailangan ng dialysis.
Oh, may iba pang, oh, yes. Mm.
Opo.
Apo.
Doc, ah, ligtas ba sa lepto ang mga taong kumpleto sa bakuna or may specific talaga siyang uh, dapat na uh, gamot para maiwasan? Or ano talaga ang pinakadapat gawin para huwag kang tamaan ng leptos?
Oo. Ah, gamot talaga, sir. Ah, pag ikaw ay nag, ah, ah, merong, ah, kaya nga dapat talaga maintindihan ng ating mata. Una po sana huwag kayong maglakad sa baha, no?
Mm.
Pero minsan talaga hindi naman natin maiiwasan na, eh, hindi mo maawa na ikaw ay napasulong.
Maiwasan eh. Po. Mm.
Ah, so ang next po ay dapat mag-uminom ng antibi-, ng antibiotics at pangalan parang doxycycline po.
Ah, kapag ikaw ay na-expose, kailangan uminom ka ng doxycycline, no? Ah, one or two doses lang naman. Pero kapag ikaw ay palaging uh, sumusulong sa baha halos every day, meron din pong every week dapat umiinom ka ng antibiotics.
Mm.
Kaya, kaya talaga napaka-importante, lalo na kung ikaw ay may sugat at ikaw ay sumulong sa
Po.
Aha.
baha, na uminom ka ng doxycycline.
Ka, opo.
Kahit walang sintomas, Doc?
Ah, opo.
Tama ho ba? Kahit walang sintomas, pwedeng uminom?
Tama po, kahit wala. By the time po, kasi po ano eh, ah, kailangan mo na uminom nun, ah, dahil ah, it will take seven to fourteen days bago pa ikaw matama. So yun no ang protection.
Mm.
Kaya nga sa mga empleyado namin sa P G H, minsan po walang choice, dadaan sila sa T A F, baha, lalakad.
Mm.
Talagang automatic na po na mamimigay kami ng doxycycline.
Mm-hmm. Ito po ba'y over the counter o kailangan ng reseta, Doc?
Ay, kailangan po ng reseta, ah, dahil antibiotics po.
Huh?
Pero madali naman pong makahingi sa mga health center o ano.
Mm. Mm,
Ah, sa mga
Sabihin mo, opo.
okay.
barangay. Oh.
Aha.
Meron po namang nilalaan ng mga D O H po tungkol dyan. Dahil alam naman po nila, mas mabuti na magbigay ng antibiotics kaysa sa huli mo makukuha itong mga pasyente na to na malala na.
Aha. Opo.
Opo.
Affordable ba, Doc?
Ah, opo, very affordable po. Very
Okay.
Ah, bagay, mara- marami naman tayong supply niyan ho, di ho ba, Doc?
affordable. Opo, opo, opo.
Alright. Opo. Doc,
Minsan po, kukuha, makukuha libre yan eh.
opo, dahil uh, marami pa rin pong kaso ng leptospirosis cases, nag-expect pa ho ba tayo uh, na da- tataas pa ito, lalo na may may bagyo pa, tag-ulan pa rin naman ngayon, Doc.
May bagyo ngayon. Mm-hmm.
Ah, nga po, maaring tumaas pa po. Ah, yung tren eh, meron pa kasing may padating pa din. Alam mo naman, iba kasi late nila nare-recognize, no?
Mm-hmm.
Kaya nga, again, ah, panawagan po kapag kayo po ay sumulong sa baha at hindi maganda ang inyong pakiramdam, para kayong mabigat ang katawan, ilalagnat, ah, masakit ang mga kalamnan, tapos lalo na kung ang pag-ihi nyo ay nag-iba na, kailangan nyo po pumunta sa ospital.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Baka may karagdagan pa po kayong panawagan at uh, paalala, Doctor Del Rosario, sa napakababait nating mga kababayan.
Alright.
Go ahead, sir.
Eh, sana po, ah, mag, maging leksyon po na marami pong hindi ho malinis yung tubig baha.
Mm.
Kaya mag-iingat po tayo, wag po tayong maglakad kung pwede, kung sana nakabota tayo, lalo na kung dadaan tayo sa baha. Alam na natin minsan na baha, so dapat eh, protected yung ating mga paa.
Mm.
At lalong-lalo na po, wag po tayong gawin natin parang swimming pool o, o ilog yung baha na talaga nagtatampisaw, no?
Mm-hmm.
Ah, kasi po eh, hindi, may, may dala pong panganib yun dahil marami po doon eh yung ihi ng daga, no?
Mm. Mm.
Doon po ay nakahalo doon sa tubig baha.
Po.
Doc, sorry ah. May sugat o wala, iwasan ang lumusok sa baha.
Opo, oh, kasi minsan di mo na maalam na may su- maliit na
Ah,
Okay.
actually, oh,
sugat ka, di ba?
Alright.
mm, hindi mo mapapansin.
Oo, oo, tama.
Alright. Okay.
Marami pong salamat, ah, Doctor ah, Del Rosario, sa inyo pong oras.
Okay po.
Ingat po kayo, sir.
Ingat po. Good luck po and God bless po.
Sige. Salamat po.
Apo.
Ingat po kayo.
Apo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan ng tagapagsalita ng Philippine General Hospital na si Doctor Jonas Del Rosario.